Good morning, mga kadyang. Have a nice day. Welcome to my YouTube channel. Ayan, mga kadyang, nandito na naman tayo sa mga suki natin. Ayan, samahan niyo ako sa aking routine work. Gagala na naman tayo sa mga suki natin dito. <laughs> Ayan, medyo tinanghali na tayo nag-ikot. Si Haring Araw. Oh, nakatingin na sa atin, mga kadyang. <laughs> Ayan. Wala pa tayong laman. Ayan. Buena mano si suki. Ayan. Ito, unang ano natin, karga natin. Ayan, marami na. Sako-sako na yung kalakal niya. Ayan, samahan niyo na ako. Let's go. At para makapuno na tayo. Let's go. Ayan, makukuha. Mga lata. Ayan, may karton pa si madam. Timbangin natin ito. Ayan, mga kadyang, papasukin na naman natin yung mga suki natin dito. Ayun, malapit tayo sa simbahan, mga kadyang. Ayan. Simbahan natin. Ayan. Pasok tayo dyan. Mga suki natin dyan sa looban. Marami tayong suki dyan, mga kadyang. Ayan. Ayan, samahan niyo ako, mga kadyang. Suyurin na natin yung mga suki natin. Ayan, let's go. Ayan, Wilkins tayo. Bale, 10, bossing, 10. 10 piraso, 50, 50. Ayan, dami. Ayan, Wilkins. Ito pa. Wilkins natin. Ano ba tinatawag mo, Bobby? Ano?
Punta ka daw doon.
Bakit?
May bakal bote si nanay doon.
May bakal bote? Oh? Ano? Marami na.
Karton.
O sige, sabihin mo, ihanda na ha.
Aba.
O, ayan, handa. Sige, sige, very good. Very good na mga bata. Ayan, ayan, punta tayo dito sa mga suki natin. Dito. Ayan, mga suki natin dito. Marami nang kalakal dito. Ayan, si Busing. Ayan. Mga suki natin. <laughs> Nakabantay na. Ayan. Puntahan na natin, mga kadyang, para mapuno na tayo dito. Ayan, let's go. Antay lang natin suki natin kasi ito pala si Madam, yung ano natin, suki natin na nag-sweeper, umuwi ng Davao kaya walang gaano kalakal. Ha? Sige. Sige, okay. Okay, magmaliit man magmalaki, parehas lang yan.
Ang mahalaga mayroon. <laughs> Si Doggy, oh. Nagmamintuan si Boy, oh. Ano daw, Doggy? Namumintuan ka yung Doggy, ha? Ato, eh. Ano tayo doon, mga kaalaan natin. Suki natin. Ayan. Ayan. Ang panahon natin, update sa panahon. Yan, makulimlim dito sa amin, mga kadyang, makulimlim. Yan, nagtatago si Haring Araw, oh. Pero magandang panahon, hindi umuulan. Makulimlim lang siya.
Tapos yan, kaya ka na yung ugat mo, kaya na.
Kaya natin yung suki, oh, suki. <laughs> Kalakal ni Bossing. 175.
Ugat yan eh. Na hindi nagsisirculate.
Ayun na nga kasi yung parang sa sobrang pagod natin, yung asthma.
Kinuha pa ni Bossing ang kalakal niya.
Ang lamig.
Tapos may bote. <laughs> Ah. Buti, buti. Mga Wilkins, wala ka? Wilkins. Yan, dami. Dalawang kalakal na lang. Mga kalakal. Dami kalakal. Ito. Mga kalakal. Ito. Salamat po.
Hawakan mo, sige.
Ang daming bote.
Tumunganga ka.
Oh, mga 1.75. Oh, ang dami, oh. 1.75. Yan, so, okay natin sa siyempre para ito, mga kalakal din doon sa dulo.
Ano yung Wilkins na dito yan?
Ayan, papunta tayo dun sa kabilang street dyan, mga kadyang. Ayan, marami pa din yung kalakal dyan.
Kausapin.
Ayan. Timbangin muna natin to. <laughs> Ayan, let's go. Malapit na. <laughs> Ayan, mga kadyang, oh, ang dami mga bote dito, mga 75 ito. Ayan, mga bote. Nakailang balik na tayo doon. Mga kalahati na yung ano natin. Okay, Buboy. Okay, Buboy. No! <laughs> Tumawa na si Buboy. <laughs> Ayan, yung mga karton natin. Oh.
Kuya.
Yung mga bote. Oh! Oh, bulas! Kanino yung flower?
Doon.
Ah, saya. Ah, ayan, cute ni baby. Oh. Ayan, mga kadyang, malapit tayo mapuno. Lagpas na tayo sa kalahati. Ito, marami na tayong Wilkins. Ang mga Wilkins natin. Ito pa yung mga karton tayo dyan. Carton. Okay pa tayo dun. Okay pa tayo kukunin. Okay na, let's go. Ayan, tayong kukunin kalakal. Ayan, makulimlim, mga kadyang. Ano, yung kalangitan natin. Makulimlim. Pabor sa atin. Kasi hindi mainit.
Ayan. Ito pa. Mga kalakal pa dito. Ito. Mga zero bakal. Ayan.
Nangyari na yan doon sa Joy.
Ito na, sana, sana. Ay, mga karton tayo. Mga karton. Ito. Plastic, sari-sari.
Ano daw yung kuya yung naano mo yung kuya na 500 pan Noche Buena?
Oo, mga plastic. Mga bote. Mga bote. Ano yon?
Yung binabalik na 500 pan Noche Buena.
Oo.
Kakasya daw yun sa 500.
Kaya mga kadyang, mga yero. Yero, bakal. Ayun pa, may mga bote, Wilkins. Ito kay natin ang Suzuki. Ayan mga kadyang, hakutin muna natin to. Meron pa tayong karton doon. Ayan, mga karton. Papasok tayo dyan, baka mayroon pang kalakal dyan, mga suki natin dyan. Ang ganda ng flower. Oh. Flower. Hakutin muna natin to. Kapoy na kapoy.
Diretso, diretso.
Mga kadyang, kapoy. Tagay pa! Tagay! <laughs> Ay, tama na. <laughs> Tagay pa more! Ayan, mga tropa, mga suki natin, nagiinom ng Red Horse sa gilid ng kalsada.
Sila sa Inodoro. Ayaw pala magpangit yan, ano? Para sukas na yan.
Ayan, tapos na yan. Labas na yung kalakal niya. Kanina wala kasi siya dito. Kakarating lang.
Kararating lang.
Kaya nga, ayan.
Buti nakaabot pa.
Nakaabot pa. Bakit? Malayo-layo pa rin. Hindi pa naman ako puno. Maikot pa ako dyan. Saka doon.
Kaya nga.
Ikot pa ako.
Ay, kuy.
Ayan, so kaya natin si nanay. Oh, ang daming karton. Sipag mag-ipon ng kalakal. Ayan. Sige, lagay mo lang dyan. Kaya titimbangin na natin. Pero may mga plastic ka dyan.
Baka kayo mga kalakal.
Ayan. Ayan, sidecar natin mga kadyan. Layo sidecar natin yan dun. Sino inaano natin, binubuhat natin. Layo. Ayan, timbangin muna natin to. Medyo tanghali na tayo. Abutan na tayo ng hapon. <laughs> Let's go. Ang daming plastic. Oh, daming plastic. Mga 175, 1.5.
Yan, hindi na bibili. Kulay blue.
Ha?
Kulay blue. Kulay blue.
Ayo. Basura na lang yan. Oh, may Wilkins pa. Hindi, isang ikot lang ako. Isang ikot lang sa isang araw. Ayan. Ito, may mga Wilkins tayo, mga bote ito. Mga plastic, sako-sako, plastic. Mga pako. Ayan, mga pako, mga katsang. Ito, mga karton. Karton, dami.
Kaya niya tayo, magagamit yan.
Ay, hindi na bibili yan. Hindi na bibili. Hindi na bibili.
Kaya niya magagamit mo yan.
Kaya, mga kadyang, malapit na tayo. Ayan, puno na tayo, mga kadyang. Puno na yung sidecar natin. Yun. Marami pa tayo kakarga doon sa Sa dulo, yung suki natin. Dami natin karton doon. Karton, mapupuno na tayo. Ayan. Puno na tayo. Ito pa, mga karton pa. Dami natin karton. Ayan, paano na ito? Diskartehan na naman yung pagkarga ng ano, karton. <laughs> Ang dami natin karton, mga kadyang. Ayan. Yan, si Haring Araw, sumisilip na sa atin. Oh. Ayan. Ayan. Maganda yan, ano lang. Silip-silip lang ba? <laughs> Para hindi mainit. Ayan, para hindi mainit. <coughs> Ayan. Buhatin pa natin. Marami tayong karton bubuhatin. Buhat talaga at malayo-layo. Malayo-layo ang bubuhatin. Malayo-layo. <laughs> Ito pala, meron pala tayo dito. Mga bote pa. Ayan, bubuhatin natin yung mga kadyang. Ang daming karton. <laughs> Ah, bossing eh. Ano yan, kasama sa ano, sa project. <laughs> Mga kadyang, napakadami ng karton. Yan. Binuhat natin yun dun sa dulo. Layo. Puno na rin tayo, mga kadyang. Karga natin. Puno na. Ayan, may yero pa tayo. Yero. Ayan, mga Wilkins. Ayan, Wilkins. Ikutin natin yung street doon. Hindi pa natin naikutan. At makauwi na tayo. Puno na tayo. Kakamada na natin yun. Ikutin lang natin yung hindi pa natin naikutan dito. Para hindi na tayo babalik. Wala nang balikan. <laughs> Kapoy na. Kapoy. Ayan. Tahan natin yung street na to. Baka may makuha pa tayo sa mga suki natin dyan. Mga kadyang. Ay, nakalimutan ko pala yung sako. <laughs> Yung sako. Ay, kukunin muna natin yung sako, mga kadyang. Nakalimutan natin ito sa sidecar natin. Ayan, let's go. Awis. Bakal. Ay, bakal, mga kadyang. Bakal. Ito, plastic. It's okay. Mga kadyang. Tanghali na, mga kadyang. Tanghali na. Abot na tayo ng hapon. Meron pa tayo yung ano, meron natin yung binenta ng suki natin, mga bakal. Ano, ayan, nakainit na, mga kadyang. Wala kasi si Haring Araw. Ayan.
Ayan, kailangan ko muna ito suki. Magbayad muna tayo. Kinuha muna natin itong barya natin. Ay! Oh, sige. Ayan. Ang panahon.
Nagba-vlog ka, kuya?
Ha?
Nagba-vlog ka?
Oo, nagpa-vlog kami kakaway.
Hi!
Ayan.
Ano pangalan mo sa YouTube?
Pangalan ko? Tony Boy Junkshop Vlog. Tony Boy Junkshop Vlog. Search mo ba, ha? Search mo ba?
Wait lang.
Search mo ba? O, kunin mo ba yung cellphone mo. Ayan, search na <laughs> channel natin. Okay. Ayan, so,
Hoy! Kuya! Kuya Lalay!
ayan. Mga plastic. Ayan, plastic. Ano, Boboy? Ah. Anong meron? May kalakal ka, Boboy? Ah, ayan, may si Miming, oh. Oh, Miming, oh. Dalawang Miming, oh. Mga kadyang, magkakarga na tayo ng mga karton natin. Punong-puno na tayo. At makauwi na tayo mga kadyang. Kaya punong-puno na tayo. Karga natin to. Kumada na natin. Para makasibat na tayo. Ang daming karton. Si Haring Araw. Alas 12 na. Alas 12. Ayan, tanghali na. Ayan, let's go. Karga muna. Kaya mga kadyang, pauwi na tayo mga kadyang. Ayan. Punong-puno tayo. Dahil natin nakuha, ang daming karton. Apaw, ayan, may sako-sako pa tayong plastic. Ito, mga Wilkins, dami, mga bakal sa loob. Ayan, mga bote, ayan, sari-sari mga kadyang, mga plastic. Ayan, yero, ayan, may yero tayo. Ayan. Okay na tayo mga kadyang. <laughs> Ayan, let's go na mga kadyang. Kaya hapon na tayo, hapon na, let's go na. Ayan, mga kadyang, pauwi na tayo. At hapon na, punong-puno tayo mga kadyang. Marami na naman tayong huli. Huling kalakal. <laughs> Ah, gutom na ako. Hapon na. Gutom na mi. Ayan, may launa na. Launa na talaga. <laughs> Thank you for watching, mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos, mga kadyang. God bless. Bye-bye.